Noong unang panahon, may isang matalinong lalaki na siyang punong bayan ng isang maliit na nayon. Nirerespeto siya ng lahat at ang kanyang mga payo ay lubos na pinahahalagahan. Maraming tao ang lumalapit sa kanya upang humingi ng gabay. Ngunit ang kanyang anak ay tamad. Ginugugol nito ang kanyang oras sa pagtulog at pagsasaya kasama ang kanyang mga kaibigan. Kahit anong pangaral o babala ang ibigay sa kanya, hindi siya nagbabago. Lumipas ang mga taon, tumanda ang matalinong lalaki, at nagsimulang mag-alala para sa hinaharap ng kanyang anak. Alam niyang kailangan niyang gumawa ng paraan upang matulungan itong maging handa sa buhay. Isang araw, tinawag niya ang kanyang anak at sinabi, "Anak, hindi ka na bata. Dapat mong matutunan ang responsibilidad at ang tunay na kahulugan ng buhay. Nais kong hanapin mo ang iyong layunin at kapag natagpuan mo ito, huwag mo itong kalilimutan. Iyon ang magdadala sa iyo ng tunay na kasiyahan." Pagkatapos, iniabot niya ang isang bag sa anak. Nang buksan ito ng binata, nakita niyang may apat na pares ng damit, isa para sa bawat panahon, ilang hilaw na pagkain, lentil, kaunting pera, at isang mapa. Nagpatuloy ang ama. "Nais kong hanapin mo ang isang kayamanan. Iguguhit ko sa mapa kung saan ito nakatago. Pumunta ka roon at hanapin ito." Na-excite ang binata. Sa unang pagkakataon, naisip niyang may magandang ideya ang kanyang ama. Kinabukasan, nagsimula siyang maglakbay. Naglakbay siya sa malalayong lugar, tumawid sa kagubatan, kabundukan, at kapatagan. Lumipas ang mga linggo, naging buwan, at naging isang taon. Sa daan, may mga taong tumulong sa kanya, ngunit may ilan ding nagtangkang manloko at magnakaw. Naranasan niya ang kabutihan at kasamaan ng mundo. Pagkalipas ng isang taon, narating niya ang lugar kung saan ayon sa mapa, naroon ang kayamanan, isang bangin na may puno sa ibaba. Mabilis siyang nagsimulang maghukay. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap, wala siyang natagpuang kayamanan. Nadismaya siya at nagsimulang umuwi. Ngunit sa kanyang pagbabalik, napansin niya ang mga bagay na dati niyang hindi pinapansin, ang mga bulaklak na namumukadkad sa tagsibol, ang sayaw ng mga ibon sa tag-ulan, at ang ganda ng paglubog ng araw. Natutunan niyang manghuli ng pagkain, manahin ang kanyang damit, at magtayo ng tirahan. Natutunan din niyang alamin ang oras sa pamamagitan ng araw at protektahan ang sarili mula sa mga mababangis na hayop. Nang makauwi siya, dalawang taon na ang lumipas. Lumapit siya sa kanyang ama at sinabi, "Ama!" Niyakap siya ng matanda. "Anak, natagpuan mo ba ang kayamanan?" Napabuntong hininga ang binata at sumagot, "Napakaganda ng paglalakbay, Ama. Ngunit patawarin niyo ako, hindi ko nahanap ang kayamanan. Baka nauna nang may kumuha nito." Ngumiti ang ama at sinabing, "Walang kayamanan, anak." "Ganoon po ba? Bakit niyo ako pinapunta roon?"
Ngumiti ang matanda at sinabing, "Gusto kong magkaroon ka ng layunin sa buhay. Ngunit tandaan mo, ang tunay na kayamanan ay hindi nasa dulo ng paglalakbay, kundi sa bawat hakbang na iyong tinahak." Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito at may natutunan ka, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang nakaka-inspire na kwento. I-click din ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga bagong video. Kita-kits sa susunod na video.